Tulog, may tamang oras nga ba? The answer is yes. Dapat tayo ay tulog sa gabi at gising sa araw. The most ideal time to go to bed is 9 p.m. because that is the time for melatonin release. And paggising ho tayo dyan, cortisol hormone ang marirelease, which is a stress hormone. The most important time for sleeping is 11 to 3 a.m. 11 to 1, pahinga ng apdo. 1 to 3, pahinga ng liver. And also that is the time for cell repair, cell detox, and hormonal production. Yung mga graveyard shift, umaga kayo natutulog, it will not compensate. 11 to 1 ng tanghali, pahinga ng heart, 1 to 3 ng hapon is already the small intestine. So ibang organ na ang nagpahinga. Ito rin ang reason kung bakit may jet lag. Okay? Umalis ka ng gabi sa Pilipinas, dumating ka sa destination mo gabi uli. So nahihilo ho yung ating organs kung sino ang magpapahinga. Dahilan sa lahat ho ng ating trillions of cells ay may consciousness. This is Dr. Irene Lim. Prevention is better than cure and health is the best investment.